Alright, kamusta mga kaibigan? It's me, Teacher Kevin P H, and we are back with another video. So, ang dami nagko-comment sa isang video natin sa YouTube mga kaibigan patungkol sa uh, pagpiprint head declogging, no? Pagpiprint head declogging, uh, ginawa na daw niya lahat, pinump out yung, sensya na to ha, model lang natin tong, to mga kaibigan. So, ginawa na lahat yung tutorial, pinump out yung ink damper, meron ng laman. Na-declog na rin yung printhead, hindi naman nabarado. Pero bakit no print out pa rin? Bakit no print out pa rin? Itanong nyo rin. Tignan nyo maigi mga kaibigan. O for example, pagkatapos nyo mag-declog, as long as setting aside the reason na baka nasira nyo yung inyong printhead while you are doing the process. For example, common na pagkakasira ng printer is once na mag-declog tayo, ito yung flex cable, tinanggal natin mula sa ating printhead. Ngayon, hindi natin nakita na ito ay nabasa. Tinanggal na natin, nag-declog na tayo sa ating printhead. Ngayon, hindi nyo na ulit nakita na nabasa pala ito. Hindi dapat ito mababasa, yung electronics part, yung lalagyan ng flex cable. Iwasan nyong mabasa yan. Kasi once na merong nakalagay dyan na kahit konting tubig lang that can cause shortage, sinalpak ninyo, pinower on ninyo, finish na. Wala nang pag-asa yung printhead ninyo. And printhead is disposable. Okay? Hindi ko alam kung meron ng mga nag-aayos ng printhead. No? Uh, manually. Pero pahirapan yon. It's a do or die game. At least based on our experience. Kung meron na, di good. Diba? So make sure na hindi ito mababasa once na kayo ay magde-declog. Whatever solution, kung ano yung gamit ninyo, mapa warm water man yan, alcohol, or whatever. Dapat ito hindi mabasa kahit anong mangyari. Kasi once na sinalpak nyo yan, shortage na. Magkakaproblema na. So, iset aside natin yung reason na yon. For example lang, na hindi nyo nasira. Ano pa ba yung ibang mga dahilan kung bakit no print out pa rin? Pansinin nyo, ninyo while you are performing head cleaning or power cleaning pagkatapos nyo mag-declog, kung meron bang nababawas na ink sa may ink tank. Okay? As long as healthy ang printhead, healthy ang iba pang mga components dito, dapat malaki ang mababawas at meron at merong mababawas sa inyong ink tank while you are uh, performing a power cleaning or power ink flushing. Pero kung napansin niyo yun na walang nababawas, ito ang possible na problema. So ito, nakikita niyo ba to? Ito ay makikita natin dito sa side.
Sa may tapat mismo ng ating printhead. Ito yon. Yan o. Itong hawak ko is uh, a purge unit pang Epson L three one one zero, L three two ten, L three one fifty at iba pang mga units, no? Uh, ang sample naman natin dito mga kaibigan is a purge unit for Epson L one twenty. Pakita ko lang. Yan. Ito, purge unit pang Epson L one twenty. Ano bang gamit niyan? Ang gamit nito mga kaibigan, ito lang naman ang humihigop ng ink papat-, pataas, or for example, uh, ito ang humihigop ng ink mula sa tank ng ating ink papunta sa printhead, at yung sobra sa printhead mapupunta sa waste pad. Ito yung humihigop. Pag defective ito, nako po, kahit hindi barado ang printhead, pag defective ito, hindi talaga makakaakyat ang ink, hindi niya mapapaakyat yung ink papunta sa printhead at patungo sa waste pad yung ibang mga inks. Yon, yung rason kung bakit no print out pa rin kahit hindi na barado. Scaman yan. Very sensitive ito sa mga Epson L three one one zero, L three two ten. Sa L three, L one twenty, goods na goods, mga kaibigan. No? Bibihira yung nasisirang, uh, um, purge unit. Purge unit ang tawag natin dito mga kaibigan. Ito yung, um, parang nagpa-pump, uh, out, pump in ng ink mula sa tank papunta sa printhead, papunta, uh, tapos yung printhead syempre magba, ma, uh, hindi pwedeng mapunuan, yung waste ilalagay niya, yung waste ink ilalagay niya sa waste pad. Again, once na ito ay defective, hindi niya mapapaakyat yung ink. That's why kahit anong gawin ninyo, magiging no print out at no print out pa rin talaga yan. I do not know. Basta sa atin mga kaibigan, nire-replace natin to. Medyo pricey lang din. I think eight hundred pesos uh, in, in Shopee. Pero syempre sa ating mga technician, kakaila, bibigyan natin ng konting patong. Yan. So, kadalasan nasisira to because of pwedeng nai-stuck, no? Or pwede rin naman mga kaibigan, tignan nyo rin kung barado siya, kung naiipit ba. Meron tayong video kung paano to buksan mga kaibigan. Uh, kung naiipit to, for example, pinump out nyo dito, no? Pinump out nyo, gumamit kayo ng syringe dito sa hose na to, pump out, make sure na hindi siya papalag. Okay? Kasi pag pumalag yan, ibig sabihin merong nakabara, no? Kadalasan, merong naiipit na wire dito sa loob nito, sa part dito. So binubuksan natin yan, nire-realign natin. Pero after doing all, pagkatapos natin i-declog din dito, for example, meron kayong uh, maligamgam na tubig, lalagyan nyo, then papump out nyo dito para matanggal yung bara. After doing those uh, everything, no? Kung wala pa rin talaga, consider nyo nang ito ang problema. Okay? So, uh, very common to, especially sa mga Epson L three one one zero, Epson L three two ten. Yun lang. Share ko lang ulit. Naway nagkaroon kayo ng idea. Thank you for watching.